Bukas, magsisimula ang Ramadan para sa mga Muslim sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At kasabay nito ang paggunita sa iba pang bahagi ng mundo, kabilang ang Gaza kung saan mahigit tatlumpu't isang libo na ang patay sa gera. Ating saksihan.
May paputok, pailaw at pa-sound system pa. Sa unang tingin, tila walang gera sa paligid nila. Pero ang videong ito noong Sabado, kuha sa mga tent sa Rafah, Gaza kung saan lumikas ang ilang residente dahil sa mahigit limang buwan ng bakbakan ng Israel at Hamas. Kinabukasan, isa ang patay at tatlo ang sugatan matapos tamaan ng umano'y Israeli airstrike ang isang sasakyan sa Rafah. Sampu pa ang patay sa artillery shelling sa tent camp sa Khan Yunis. Sa videong ito mula sa Palestinian Civil Defense, kita ang pag-rescue sa isang lalaking natrap sa gumuhong gusali kung saan siyam na iba pa ang nasawi. Mahigit tatlumpu't isang libo na ang patay mula nang magsimula ang opensiba ng Israel na sumiklab dahil sa pag-atake ng Hamas na ikinamatay naman ng mahigit isang libo sa Israel noong October seven. Kung hindi bomba, kawalan ng pagkain ang banta sa buhay ng maraming taga-Gaza. Dalawamput tatlong bata ang patay sa malnutrition at dehydration ayon sa Gaza Health Ministry.
I wish to express a special message of solidarity and support to all those suffering from the horrors of Gaza. In these trying times, the spirit of Ramadan is a beacon of hope, a reminder of our shared humanity.
Sa gitna ng mga babala na posibleng umabot na sa famine o taggutom ang nangyayari sa Gaza, mula sa ere na ibinabagsak ng ilang bansa gaya ng Amerika, Jordan, France, Belgium, U A E at Egypt ang ayudang pagkain at iba pang pangangailangan. Nagpadala na rin ng barko ang Amerika na may kargang supplies para magtayo ng pier para sa humanitarian assistance. Dati nang nagbabala si U S President Joe Biden sa Israel na huwag magsasagawa ng major offensive sa Rafah sa Gaza hanggat walang planong mass evacuation para sa mga sibilyan. Pero giit ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa isang panayam, susi ang Rafah para masupil ang Hamas. Kung ititigil ang opensiba, hahayaan lang daw nito ang Hamas na makabawi. Sa Red Sea naman, pinabagsak ng United Kingdom ang mga drone ng grupong Houthi mula sa Yemen. Bago ito, inanunsyo ng grupo na target nila ang isang U S bulk carrier at mga U S warship sa rehiyon na bahagi pa rin ng kanilang pakikisimpatya sa mga Palestino sa gitna ng giyera sa Gaza. Isa sa mga tinamaan ng missile ng mga Houthi kamakailan ang barkong True Confidence sa Gulf of Aden, kung saan dalawang Pinoy ang nasawi. Hindi pa rin nare-recover ang kanilang bangkay. Ayon sa Department of Migrant Workers, tinotow na ang barko patungong Oman. Bukas, magbabalik Pilipinas ang labing isang Pinoy na kasamahan nila. Nananatili naman sa ospital ang dalawa sa mga nasugatang Pinoy na stable ang lagay at uuwi oras na ma-certify na fit to travel.
Nagbigay na ng tigwa one thousand dollars as financial assistance. Meron pang dagdag na financial assistance pagdating yan dito galing uh, uh, O W A, no? D M W O W A.
Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.